Ngayon, sa pamamagitan ng sermon na may titulong, Ang Tunog na Gumigising sa Mundo, nais kong ibahagi sa inyo ang salita ng Diyos. May napakaraming iba't ibang tunog na gumigising sa mundo. Nariyan ang tinig ng isang ina na gumigising sa kanyang mga anak sa umaga, ang tunog ng isang orasang panggising, ang tilaok ng isang tandang at marami pang iba. Gayunman, ang isang natutulog na kaluluwa ay hindi maaring magising sa pamamagitan lang ng isang orasang panggising, tinig ng isang ina o ng anumang tunog. Ang tanging tunog nagigising sa ating mga kaluluwa ay ang tinig ng Diyos Ama at Diyos Ina. Higit pa rito, ang tinig ni na Ama at Ina na ipinaparating nila sa mundo sa pamamagitan ng kanilang mga anak, ang mga banal, ay ang tanging tinig nagigising sa espiritual na mundo. Kaya hindi ba't may katuruan sa Ezekiel chapter 3 kung saan sinabi ng Diyos nagisingin gisingin ang mundo alang-alang sa Kanya? Tingnan natin ang Ezekiel chapter 3 verse 16. Tingnan natin ang chapter 3 verse 16. Sa katapusan ng pitong araw, ang salita ng Panginoon ay dumating sa akin. Anak ng tao, ginawa kitang bantay sa sambahayan ni Israel. Tuwing makakarinig ka ng salita mula sa aking bibig, bigyan mo sila ng, ano, babala mula sa akin. Sa ibang salita, sinabi ng Diyos sa atin, nagisingin ang lahat ng kaluluwa. Dahil tulog silang lahat, pag sila ay nagising, sa kalang nila matutukoy ang tama sa mali ang katotohanan sa kasinungalingan at ang kaharian ng langin sa impyerno. Kaya kung hindi sila gigising mula sa kanilang pagkakatulog, kahit nakain pa sila ni Satanas tungo sa impyerno o sa walang hanggang pagkapuksa, hindi nila ito mamamalayan at mapupunta sila roon sa huli. Kaya dapat nating iukit ang kalooban ni na ama at ina sa ating mga puso at gisingin ng mundo sa paghahatid ng tunog ng espiritual na orasang panggising. Iyon ay ang tinig ng makalangit na ina. Tignan natin ang verse 18. Kapag aking sinabi sa masama, ikaw ay tiyak na mamamatay at hindi mo siya binigyan ng babala o nagsalita ka man upang bigyan ng babala ang masama mula sa kanyang masamang landas upang iligtas ang kanyang buhay. Ang gayong masamang tao ay mamamatay sa kanyang kasamaan, ngunit ang kanyang dugo ay aking sisingilin sa iyong kamay. man, kung iyong balaan ang masama at siya hindi tumalikod sa kanyang kasamaan o sa kanyang masamang lakad man, siya ay mamamatay sa kanyang kasamaan, ngunit iniligtas mo ang iyong buhay. Sa ko, ito ang sigaw na maaaring gumising sa mundong ito. At ang tinig na ito ng propesya ay dapat na ipahayag sa buong mundo. Sa Jonah chapter 1 verse 2, sinabihan ng Diyos si Jonas na gumawa ng tunog na gigising sa mundo. Pumunta tayo sa Jonah chapter 1 verse 2. Tingnan natin ang chapter 1 verse 2. Bumangon ka, pumaroon ka sa Ninive, sa malaking lunsod na iyon, at sumigaw ka laban doon, sapagkat ang kanilang kasamaan ay umabot sa harapan ko. Ngunit si Jonas ay bumangon upang tumakas patungo sa Tarsis mula sa harapan ng Panginoon. Gaya ng nakikita natin sa Jonah chapter 1 verse 2 hanggang 3, sinabi ng Diyos kay Jonas nagisingin ang mundo pero natakot ng gusto si Jonas na pumunta sa Ninive. Ang Ninive ay ang kabisera ng Assyria, ang kaaway na bansa ng Israel. Ang mga tao roon ay hindi naniniwala sa Diyos, kundi sumasamba sa mga paganong Diyos. Inutusan ng Diyos si Jonas na pumunta roon at ipangaral ang kanyang kalooban. Igit pa rito, hindi ito para pagpalain sila, kundi para ihatid sa kanila ang babala tungkol sa sakuna. Inisip niya, mamatay ako pag ako doon. Napuno ng takot ang puso ni Jonas kahit hindi pa niya nakikita kung ano ang mangyayari. Kaya sinubukan niyang tumakas patungo sa malayong lugar na tinatawag na Tarsis sa Europa. Mula sa Jopa, ang Tarsis ay mahigit dalawang 2,000 kilometro ang layo. Nang sinubukan niyang tumakas papaleo, lula ng barko, lumika ang Diyos ng iba't ibang mga sitwasyon para gisingin si Jonas. At sa huli, nagsisi si Jonas. At sa pamamagitan ng pangangaral ng kalooban ng Diyos, Inibat na akay niya ang isang daan at dalawampung libong katao sa Ninive tungo sa pagsisisi? Tayo ang mga propeta sa panahong ito. Paginising natin ang mundo, ang mga natutulog na kaluluwa ay babangon at makikinig sa tinig ng Diyos. Mula sa pisikal na pananaw, sumasamba sila sa mga paganong Diyos. Hindi sila naniniwala sa Diyos, at sinisiraan nila ang bayan ng Diyos. Sa espiritwal, ito ay isang bansang may maraming problema. Kaya mahirap para kay Jonas na paniwalaan na tatanggapin nila ang Diyos mula sa hari hanggang sa buong bayan. Gayunman, nang sinunod niya ang sinabi ng Diyos, ang espiritwal na mundo ay nagising. Pagkatapos, tinanggap ng bayan ang Diyos na hindi nila nakikilala at nagsisi sa harap ng Diyos. Naganap ang ganitong mapagbiyayang gawain sa pamamagitan ni Jonas. Lumipat tayo sa chapter 3. Tingnan natin ang chapter 3 verse 1. Chapter 3, verse 1. Ang salita ng Panginoon ay dumating kay Jonas sa ikalawang pagkakataon na nagsasabi, Bumangon ka, pumaroon ka sa Ninive, sa malaking lunsod na iyon, at ipangaral mo ang pangaral na aking sinabi sa iyo. Ang ibig sabihin nito ay, gisingin mo sila sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanila ng pangaral na aking sinabi sa iyo. Sa gayoy bumangon si Jonas at pumunta sa Ninive ayon sa salita ng Panginoon. Sa pananaw ni Jonas, ang bayan ng Ninive ay may ibang pananampalataya at nagpahirap sa Israel at ang bansang ito ay isang makapangyarihang bansa, kaya tila imposible ito. Pero nagsisi sila sa harap ng Diyos. Tingnan natin ang verse 4. Nagpasimulang pumasok si Jonah sa lungsod na may isang araw na lakarin ang layo at siya'y sumigaw. Apat na pong araw pa at ang Ninive ay mawawasak. At ang mga mamamayan ng Ninive ay sumampalataya sa Diyos. Sila'y nagpahayag ng ayuno at nagsuot ng damit sako mula sa pinakadakila sa kanila hanggang sa pinakahamak sa kanila. Nang ang balita ay dumating sa hari ng Ninive, siya'y tumindig sa kanyang trono. Hinubad niya ang kanyang balabal. Nagbalot siya ng damit sako at naupo sa mga abo. Gumawa siya ng pahayag at ipinalathala sa buong Nineveh. Sa utos ng hari at ng kanyang mga maharlikang tao, huwag tumikim ng anuman, ang tao ni hayop man, ang bakahan ni kawan man. Huwag silang kakain, ni iinuman ng tubig. Kundi magbalot ng damit sako ang tao at hayop at tumain ng taimtim sa Diyos upang talikuran ng bawat isa ang kanyang masamang lakad at ang karahasan na nasa kanilang mga kamay. Sino ang nakakaalam? Maaring umatras at magbago ng isip ang Diyos at tumalikod sa kanyang nagdiningas na galit upang tayo'y huwag mamatay? Nang makita ng Diyos ang kanilang ginawa na sila'y humiwalay sa kanilang masamang lakad, nagbago ng isip ang Diyos tungkol sa kasamaan na kanyang sinabing gagawin niya sa kanila at hindi niya iyon ginawa. Sa ganitong paraan, ang mga kaluluwa ng isang daan at dalawampung libong taga Nive ay nagising sa tunog na gumising sa kanila. Nagpakumbaba sila sa harap ng Diyos at nagsisi. Isinasaalang-alang ito, ano ang mangyayari sa mundo ngayon? Paghinatid natin ang salita ng Diyos, sa halip na gumawa ng mga dahilan, gaya ng mga pagkakaiba sa relihiyon o mga kalagayan, ang mga bagay na hindi pa natin naisip noon ay mangyayari. Noong una, inisip ni Jonas na kung mangangaral siya sa mga taga-Ninive, siya ay babatuhin hanggang mamatay. Pero sa halip, kabaliktaran ang nangyari. Nangyari ang isang bagay na hindi niya inaakalang mangyayari. Ngayon, pag nilay natin ang kalooban ng Diyos na nag-uto sa atin na humayo at ipangaral ang ebanghelyong ito sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Binigyan tayo ng Diyos ng tinig para gisingin ang mundo. Kaya huwag nating itago ang ating tinig, kundi gamitin ito para magpatotoo sa buong sangkatauhan. May kumpiyansa ako na bibigyan tayo ng Diyos ng kapangyarihan na gisingin ang mundo ng may malinaw na tinig, gaya ng kay Jonah sa Nineveh. Gaya ng sa kwento ni Jonas, may isang tinig na gumising sa mundo sa panahon ng sinaunang simbahan nang nangaral sila ng Ebanghelyo alinsunod sa kalooban ng Diyos. Tignan natin ang Acts chapter 2 verse 14. Sa Acts chapter 2 verse 14, nasusulat, Ngunit si Pedro na nakatayong kasama ng labing isa ay nagtaas ng kanyang tinig at nagpahayag sa kanila. Kayong mga kalalakihan ng Judea at kayong lahat na naninirahan sa Jerusalem, malaman sana ninyo ito at makinig kayo sa aking sasabihin. Ang mga ito'y hindi lasing na gaya ng inyong inaakala sapagat ngayoy ikatlong oras pa lamang Ngunit ito ay yaong ipinahayag sa pamamagitan ni Propeta Joel. At sa mga huling araw, sabi ng Diyos, mula sa aking espiritu ay magbubuhos ako sa lahat ng laman. At ang inyong mga anak na lalaki at mga anak na babae ay magsasalita ng propesya at ang inyong mga kabataang lalaki ay makakakita ng mga pangitain. Ang inyong matatandang lalaki ay mananaginip ng mga panaginip. Maging sa aking mga aliping lalaki at mga aliping babae sa mga araw na iyon ay magbubuhos ako mula sa aking espiritu at sila sila'y magsasalita ng propesya. At magpapakita ako ng mga kababalaghan sa langit sa itaas at mga tanda sa lupa sa ibaba, dugo at apoy at makapal na uso. Ang araw ay magiging kadiliman at ang buwan ay dugo bago dumating ang dakila at maluwalhating araw ng Panginoon at mangyayari na ang bawat tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas kayong mga Israelita pakinggan ninyo ang mga salitang ito sa verse 38 tignan natin kung ano ang nangyari sa araw na iyon kung kailan matapang siyang nagpahayag tignan natin ang verse 38 at sinabi sa kanila ni Pedro, magsisi kayo at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Yeso Kristo, upang mapatawad ang inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo sapagkat ang pangako ay para sa inyo at sa inyong mga anak at sa lahat ng nasa malayo bawat isa na tinatawag ng Panginoon nating Diyos sa Kanya. Sa iba pang maraming salita ay nagpatotoo siya at hinimok sila na sinasabi, iligtas ninyo ang inyong sarili mula sa baluktot na lahing ito. kaya ang mga tumanggap ng kanyang salita ay binautismuhan at nadagdag ng araw na iyon ang may tatlong libong kaluluwa. Ito ang tunog na gumigising sa mundo. Gayun din, pag ipinangaral natin sa sinuman ng ang katotohanan, ang lahat ng tao sa mundo ay magigising. Ito ang otomatikong espiritwal na sistema na dilikha ng Diyos para gisingin ang mundo. Pag ipinapangaral natin ang Ebanghelyo alinsunod sa Kalooban ng Diyos, ito man ay sa bawat individual man o sa publiko. Sa sandaling mangaral tayo, tiyak na may itatanim ang Diyos sa kanilang mga puso. Gayunman, kung mangaral tayo ng walang pananampalataya, wala tayong makakamit na anumang resulta. Sa ibang salita, ito ay tulad ng pagtatanim ng isang patay na binhi. Gayunman, hindi ba't sinabi ng Biblia na buhay at mabisa ang salita ng Diyos? Pag naipangaral ito, ang iba't ibang mga gawa ay magaganap sa mga puso ng mga tao na mag-aakay sa kanila sa mga kamanghamanghang pagbabago. Gaya ng mga taga-Ninive, mula sa hari hanggang sa mga karaniwang tao. Ang bansang hindi naniwala sa Diyos at nagpahirap sa mga Israelita ay nagsisi sa harap ng Diyos. Isinagawa ng Diyos ang kamanghamanghang gawaing ito sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kanyang salita Gayun din ang nangyari kay Pedro. Ipinangaral niya ang mapagbiyayang balita ng Diyos sa mga taong hindi pa nakakaalam nito. At tatlong libong katao ang nagsisi sa isang araw. Ngayon, sa panahon ng propesya, ang Diyos ay patuloy na nagbubukas ng mga daan sa bawat bansa para hindi na sila tumanggi. Kaya masipag nating ipangaral ang Ebanghelyo sa mga taong nasa paligid natin at sa lahat ng taong nakakatagpo natin sa ibang bansa. Dapat tayong maniwala na ang ating tinig ang siyang gigising sa mga natutulog na kaluluwa. Ito ay gaya ng tilaok ng tandang na nagdadala ng bukang liwayway. Kailangang may manggising para magising sila mula sa kanilang mahimbing na pagkakatulog. Habang tulog sila, hindi nila maintindihan maging ang mga pinakamapagbiyayang salita. Sa sandaling magising sila, sinusuri nila ang Biblia, nagtatanong, Totoo ba na nasa Biblia ang Diyos Ina? at sa pamamagitan ng pag-aaral ng Biblia, nauunawaan nila na ang Diyos Ama at Diyos Ina ay pumarito sa lupa sa laman para patawarin ang ating mga kasalanan. Sa pamamagitan din ng pag-aaral at pagtanggap ng katotohanan, kabilang ang Sabat, Paskwa, at lahat ng kapistahan ng bagong tipan, maraming kaluluwa ang magsisisi. Ginawa ito ng Diyos upang sa sandaling maipangaral ang helio, magbubukas ang bawat bansa ng mga taingan nito. Ang earth ay hindi malaking lugar. Hindi ba't mukha itong mas maliit sa isang butil ng bigas mula sa kalawakan? Ito ay maliit gaya ng isang butil. Kaya dapat natin itong agad na isigaw sa buong mundo at gisingin ang lahat ng tao. Tingnan natin ang Acts chapter 13 verse 42. Chapter 13 verse 42. Tingnan natin ang chapter 13 verse 42. At sa pag-alis ni na Pablo at Bernabe, nakiusap ang mga tao na ang mga bagay na ito ay muling sabihin sa kanila sa susunod na sabat. Nang matapos ang pulong sa sinagoga, marami sa mga hudyo at masisipag sa kabanalan na naging hudyo ay sumunod kina Pablo at Bernabe na nagsasalita at humikayat sa kanila na magpatuloy sa biyaya ng Diyos. Nang sumunod na sabat ay nagtipon ng halos buong lungsod upang pakinggan ang salita ng Panginoon. Subalit nang makita ng mga hudyo ang napakaraming tao na puno sila ng ingit, nanlapastangan at sinalungat ang mga bagay na sinabi ni Pablo. At nagsalita ng buong katapangan sina Pablo at Bernabe na nagsasabi, Kinakailangang ipahayag muna ang salita ng Diyos sa inyo, yamang inyong itinatakwil ito at hinahatulan ninyong hindi kayo karapat dapat sa buhay na walang hanggan. Kami ngayon ay babaling sa mga hintil. Sapagkat ganito ang ipinag sa amin ng Panginoon na sinasabi, Inalagay kitang isang ilaw sa mga hintil upang ikaw ay magdala ng kaligtasan hanggang sa dulo ng daigdig. Nang marinig ito ng mga hintil, nagalak sila at niluwalhati ang salita ng Diyos. At ano? Sumampalataya ang lahat ng mga itinalaga sa buhay na walang hanggan. Nakatanggap sila ng isang pagising. Nilagay ng Diyos ang tunog na gumigising sa mundo sa tinig ni Pablo. Kinigising ang mga natutulog na kaluluwa sa panahong iyon. Nilagay din ito ng Diyos sa ating tinig. Binigyan tayo ng Diyos ng kapangyarihan para gisingin ang mundo. Ang tandang ay dapat na sa umaga. Ang tungkulin nito ay ang gisingin ng mundo. Tama? Gaya ng nilikha ng Diyos ang tandang para gisingin ang mga tao mula sa kanilang pagkakatulog noong wala pang mga orasang panggising. Sa panahong ito, sinabi ng Diyos sa kanyang mga anak, kisingin ng mundo alang-alang sa akin. Sa kadahilan ng ito, binigyan na niya tayo ng kakayanan na gisingin ang mundo. Ang ating tinig ay hindi pangkaraniwan. Ibinigay ng Diyos ang tunog na gumigising sa mga kaluluwa ng mga tao sa mundo. At bilang resulta ng masipag na pagtupad ni na Pedro, Pablo, at Jonas sa papel na ito. Naganap ang mga kamanghamanghang pagbabago sa paligid nila. Mga kapatid, ang pinakamakahulugang gawain na magagawa natin sa panahong ito ay ang gisingin ang mundo. Dahil ito ang ipinagkatiwala ng Diyos sa atin, dapat tayong magpatotoo sa lahat ng tao tungkol sa makalangit na Ama at makalangit na ina at ipangaral ang katotohanan ng bagong tipan na ibinigay ng Diyos sa atin. Tingnan din natin ang propesya tungkol sa mga sigaw na gumigising sa mundo. Ngayon, dapat na maunawaan ng lahat na ang ating tinig ay hindi lang pangkaraniwang tinig at hindi tayo dapat na manahimik lang. Dapat nating baguhin ang ating mga tinig sa isang tinig na gumigising sa mga kaawa-awang kaluluwang natutulog sa kadiliman. Tignan natin ang Joshua chapter 6 verse 20. Tignan natin ang chapter 6 verse 20. Kaya't sumigaw ang bayan at hinipan ang mga tambuli nang marinig ng bayan ang tunog ng tambuli. Ang bayan ay sumigaw ng napakalakas. Ano ang nangyari? Ang pader ng Jericho ay gumuho. Ano ang nangyari sa malaking pader na nakabalakid sa harapan nila? Ito ay gumuho sa isang saglit, kaya nalipol ng Diyos ang lahat ng kaaway sa lungsod ng Jericho. Naglalagay ang Diyos ng ganitong uri ng kapangyarihan sa ating mga tinig. At ngayon, aktibo siyang gumagawa para magdala ng ganitong pagbabago. Hindi ko hinihiling sa inyo na gawin ito sa pamamagitan ng inyong mga kakayanan. Ibig sabihin, gawin ito sa pamamagitan ng kapangyarihang ibinigay sa atin ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng ating mga kakayanan. Dahil naniniwala tayo sa Diyos, dapat nating gisingin ang mga taong nasa paligid natin at ang mga bansa sa paligid natin ng may pananampalataya. Hinihiling ko sa inyo na gisingin maging ang buong mundo. Sa kwento ni Josue, nangyari ang kamanghamangang kasaysayan dahil sumigaw ang lahat. At hindi ba pareho ito sa kwento ni Gideon? Kung mananahimik lang tayo, hindi kailanman gigisingin ng Diyos ang espiritwal na mundo. Pagigit tayong sumigaw, mas maraming tao ang magigising. Kaya kailangan nating silang patuloy na gisingin. Pagpatuloy nating ginigising ang iba, unti-unting maiwawala ni Satanas ang kanyang kapangyarihan. Kung nanahimik lang ang mga mandirigma ni Gideon, hindi nila kailanman matatalo ang hukbo ng Midianita. Dapat tayong sumigaw dahil binigyan ng Diyos ang ating tinig ng espesyal na kapangyarihan para gisingin ang mundo. Dapat nating gisingin ang ating mga kapitbahay, mga kapamilya, mga kaibigan, mga kakilala at mga katrabaho, maging sino pa man sila. Itapon ang kaisipang Imposible ito. Isagawa natin ang gawain ng Ebanghelyo na niniwala na ang pagising sa mga tao ay mag-aakay sa kanila na maniwala sa Diyos at magsisi tulad ng nangyari sa mga taga-Ninive na hindi naniwala sa Diyos. Umaasa na ang lahat ng kapamilya ng Zion ay mag-aalay ng mga kaloob ng kalwalhatian at kagalakan sa makalangit na ama at makalangit na ina. Nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.